Good vibes muna tayo, everyone! Patapos na ang cold season dito sa Pilipinas. Siguradong manlalagkit na naman ang pawis mo dahil papalapit na ang summer. At syempre, natural lang na magplano kung saan ka magpapalamig ngayong tag-init. Kung hindi mo trip magstay at home, o kaya naman magpaitim sa swimming, or walang masyadong budget para mag-overseas, bakit hindi ka nalang magpunta sa summer capital of the Philippines, ang Baguio City? Pero syempre, baka mapaisip ka kung saang transient house ang tutuluyan mo. Huwag kang mag-alala dahil kami na mismo ang humanap ng perfect transient house para sa'yo. Sure akong gusto mo ng overlooking, tahimik, mura, kumpleto sa gamit at hindi masyadong mataong lugar. Kung yan mismo ang trip mong tuluyan dito sa Baguio, worry less dahil nakita na namin ang perfect transient house para sa'yo. Ito ay ang Rollyn's Transient House. At bago pa natin itour ang ating tutuluyan dito sa Baguio, kilalanin muna natin ang tao sa likod ng transient house na ito.
Nagsimula po ang ating transient house dito sa Baguio City, November 2023 hanggang ngayon, tuloy-tuloy ang ating transient house dito sa lugar ng Baguio City. Ang offer namin dito sa mga tumutuloy sa amin ay gagamitin nila ang isang buong unit ng transient natin ay 6,000 ang isang unit, no? Pero mayroon tayong ibang mga room dito, 500 pesos per head. Ang pinagkaiba namin sa ibang mga transient house dito sa Baguio City ay yung overlooking, napakaganda ng mga view dito sa lugar namin. At saka kumpleto tayong mga katulad ng parking area at mayroon tayong mga services katulad ng mga massage. Mayroon tayong karaoke, pwede kayo mag-karaoke dito. <laughs> So kaya mag-accommodate ng 20 tao dito sa aming transient house.
Sa loob ng transient house ay mayroong 5 bedrooms, dining rooms, kitchen at comfort room. Maganda rin ang interior designs ng living room at mayroong space para makita ang overlooking sa transient. Samahan mo pa ng free wifi para mai-upload mo na agad ang mga Instagrammable mong pictures. All in all, kaya nitong mag-accommodate ng 20 person na swak sa dami ng inyong tropa o pamilya.
Ini-expect ng ating mga nagta-transient dito sa Rollyn's Transient House, lalo na doon sa taas, yun ay overlooking, napakaganda po ng view natin. Mayroon kayong makikita mga magagandang puno, pine tree, mga kabahayan, mga building. So napakalapit po ng kuha natin sa city itong transient house.
Tuwing umaga, ma-e-enjoy mo ang morning view ng Baguio City, lalo na kung sasabayan mo ng strawberry o ube taho. Napakasarap, di ba?
O di kaya naman kapeng galing rin mismo sa Benguet. Damang-dama mo ang simoy ng hangin sa kanilang balcony dahil sa wala itong masyadong katabing gusali. Tiyak na magiging mas masarap ang breakfast at lunch nyo kapag relax ka habang kumakain. At kapag gabi naman, kitang-kita hindi lang ang night sky kundi pati na rin ang city lights ng Baguio.
At ang karamihan dito sa Baguio City, dito sa transient house namin, ay napakalapit ng mga pasyalan, no? Katulad ng Burnham, The Mansion, no? At saka itong Mines View, Strawberry Farm. So lahat ng pasyalan dito sa lugar na ito, 10 minutos hanggang 15 minutos lang po makakarating na kayo sa mga pasyalan. Okay, sa lahat ng mga nanonood sa aming programa, iniimbitahan kayo namin na kapag kayo ay pumunta dito sa Baguio City, pwede po ninyo subukan ang aming transient house dito sa Baguio City. At mayroon tayong Facebook account na pwede ninyo kontakin.
Located sila rito sa Woodsgate Area 7 at malapit lang sa mga sikat na pasyalan dito sa Baguio City. Ganun rin sa palengke at syempre sa city proper. Kaya naman sa mga nagbabalak magpunta ngayon sa Baguio as a friend man o kasama ang buong barkada, punta na rito sa Rollyn's Transient House and experience Baguio like never before.